Kilalanin ang paring Pangasinense na itinalaga mismo ng Santo Papa bilang bagong obispo sa Tarlac. Narito ang detalye. Itinalaga ng Santo Papa ang 60 anyos na si Father Enrique Macaraeg bilang Bishop-elect o pinakabagong obispo sa Tarlac. Tubong Malasiqui, Pangasinan ang pari na kura paroko ng Malasiqui. Kwento niya, hindi raw sumagi sa kanyang isipang siya ay magiging obispo.
Ay, <laughs> hindi. <laughs> No, wala yun sa isip ko. Hindi kailanman pumasok sa kaisipan ko na magiging bishop. Oh, parang nabigla, surprise, hindi mo naman ina-aspire na magiging ganito. Pero siyempre, kung ano yung gusto ng Diyos, you have to accept.
Martes Santo nang ipatawag umano siya ng Papal Nuncio o ang kinatawan ng Santo Papa sa Maynila. Papalitan ng Bishop-elect ang kasalukuyang obispo ng Tarlac na si Bishop Florentino Sinense na magriretiro. Labis naman ang kasiyahan ng mga kaibigan at dating katrabaho sa isang Catholic school sa lungsod.
Very good, very simple, tapos very humble siya. Tapos makikita mo naman na very holy siya eh. Pag nag-ano ng kuan ng misa niya.
Sa mga paglakad niya dito bilang as director, maganda, lalong-lalo ang salary ng mga teachers. Yes. Wala na po. Congrats, Father.
Si Father Ric, who used to be our director before, is very kind, one of the best director na naging director namin.
Bago maging obispo, naging pari sa iba-ibang simbahan sa Quezon City at mga bayan sa lalawigan si Macaraeg. Naging direktor din siya ng mga Catholic school, maging ng Pontifical Mission Societies. Bilang bagong obispo, nais daw niyang mas mapalapit ang mga tao sa simbahan.
Credibility ng ating simbahan at saka ang mga kaparian sa mga tao, yung kailangan na talagang makita na ang mga kaparian ay talagang yung alagad ng Diyos, yung pinapakita nila yung talagang calling nila as priest. Saka yung participation din ng mga laiko, mga tao sa simbahan.
Magsisilbi ang bagong obispo ng 15 taon sa lalawigan bago ang mandatory retirement sa mga obispo na 75 anyos.